Isa ka rin ba sa mga na-invite ko na link na ito? Legit nga ba talaga to? Ano bang meron sa apps na to? Marami ang mga nagtatanong kung legit ba to. Kaya ngayon, papatunayan ko sa inyo. So dito guys, natapos ko na, kaya sinubukan ko mag-cash out. Ayan, may pending, may review. Paano nangyari yan? So ganito nangyari yan guys. Dapat 14 days ka na pala bilang isang user ng link na ito or ng site na ito. Masasabi natin legit ito dahil marami tong ads, marami mga survey na pwede kang kumita, marami mga survey na may ads na kung saan yung ads ang magbabayad sa kanila para may sahod ka sa kanila. Kumbaga yung ads yung sumasahod sa'yo. No? So dito sa link na to guys, sinubukan ko mag-cash out. Ayan, nakapag-cash out tayo ng 400 plus dollars. So, yan po yung ating una na cash out. So, yung net 14 guys, ang net 14 is yung pag 14 days ka ng user ng link na ito. So, dapat 14 days ka na bago mo ma-cash out o makuha yung kinash out mo. Kasi dito guys, so habang minumuni-muni ko tong link na to, napagtanto ko na kailangan pala na natin maging isang 14 days user nito. So, tiyaga lang po tayo at makukuha rin po natin yung kinash out natin. So balang araw, darating at papasok po yan sa ating GCash. So bali 3 step po siya. And review, pending review, and review. Tsaka yung isa, yung final na, yung makakash out mo na talaga. So kailangan po talaga natin magtiyaga, mag-invite. No, kailangan siya ng 30 person invite para makash out mo yung pinaghirapan mo. So dito guys, sikap-sikap na talaga. At sa susunod natin na video guys, tuturuan ko kayo kung paano mag-grind dito or kung paano mag-farm, easy farm na kung saan mas madali nating makukuha yung ating mga invite. So hanggang dito na lang tong video na to guys. Maraming salamat. Sana na may nakuha kayong aral sa ating video ngayon.